Oh, good morning mga katoyong. Siyempre, nandito na naman tayo. Nag-aabang tayo sa ibon natin na i-release sa Talavera. Subalit, malakas ang ulan, masama ang panahon, kaya binaba nila ngayon ng San Miguel, Bulacan. So kanina sa mga update ay bababa uli nila ng Montalban. So tara, i-release yan sa Montalban, I'm sure. Kasi medyo maaraw-araw na pero maambon pa rin, pero update ko kayo sa mangyayari. Tara, let's go. Pero aabang tayo mamaya. Yan mga katoyong. So nandito na tayo. Umakyat ulit tayo. Ito yung update ng training natin. So nirelease na lang sila. Binaba sila galing San Miguel, Bulacan. Nirelease sila ng Montalban, Rizal. So may dalawang ibon na tayo. Ayan. Kung makikita nyo, yan o. Dalawang ibon pa lang. So lima yan. May tatlo pa tayong inaantay. So update ko kayo sa ibon pa natin darating. So tara, let's go! May ibon pa tayo darating na isa. Umiikot-ikot. Ayan o. Kita nyo yan. Yun. So ayan na, tatlo na. Apat na. So apat na yung ibon natin dumarating. So papapasukin muna natin sila. So ayan, nandito na yung isang ibon sa taas. Ayan o. Bumaba na yung isang ibon natin. Galing training. Record. Ayan, so lagay muna natin sila sa recovery nila. Dito sa ating flyer. Ayan o. Nire-recover muna natin sila. So andito pa isa. So ayan. So ito yung isa. Kunin uli natin. Ayan. So dali natin sila sa recover. So dito muna kayo. Antay pa natin yung isa. So andito na yung isa. Oh, ayan na yung isa. Kunin uli natin. Lagay natin to sa recovery ulit. So ayan o. So tatlong ibon na yung nakakauwi natin. Pinatutuka muna natin sila. Ayan o. Para bumalik yung lakas nila kasi galing silang training. Tapos nandiyan na rin yung vitamins nila sa inumin, sa tubig. Ayun katabi. Para ma-recover nila saglit yung katawan nila. So mamaya natin sila babalik dito sa flyer natin. So guys, nandito yung ibon natin. Dumaraan dyan na sa ibabaw.
So, ayun na, oh. Bumaba. Yun, yun yung dalawa. Ayan yung dalawang ibon. So, kunin uli natin. Lagay muna natin sila sa recovery. Siyempre, ito pa yung isa. Lagay muna rito. Yan, ito yung isa pa. Recover muna sila. Pagkain. So, bigyan muna natin sila ng mga foods para sila ay makakain. Yan. So, complete na tayo sa limang ibon. So, mga katoyong, thank you very much. So, hanggang dito na lang yung video. So, thank you very much. So, complete tayo sa ibon ngayon. My page, Toyong TV. See you tomorrow.